Shoutout nga pala sa mga randogs na nakasama ko dito. Nag-show lang ako ng mga skins ko ito na agad sabi ng mga kakampi ko. Naul mga skinner. Lala, gaganda ng skins. Sana yung laro ganun din. Kaya panoorin nyo na lang kung paano ko binuhat tong mga maiingay na to. Early pa lang ito agad sabi ng mga kalaban ko. Sige mag-ingay lang kayo kasi mamaya pupunitin lang kayo ng nana ko. Nagulat ako sa Valir dito biglang nag-flicker kaya hindi ko na pinalagpas yung pagkakataon para mapited siya. K K S pa yung tank namin eh. Magpupush lang sana ako kaso biglang dumating yung taong kahoy tapos nagulat ako biglang dumating si Gusion para pitasin ako. Sige magsaya lang kayo ngayon hanggat may oras pa kayong natitira. Tapos nagulat ako sa ginawa ng core namin dito ang lalim at katabi lang niya si Grock pero nung namatay siya si Zilong yung sinisi niya e patay pa nga yung tao ano papaliparin niya kaluluwa ng tao dun matulungan lang siya. Isa pa tong Grock na to binubuhat na nga ng pandak na kukuha pang mag-ingay. May core pa kaming binubuhat nga lang din ng nana na kukuha pang mampuna ng galaw ng kasama apakakafal talaga ng mukha. Panoorin nyo na lang kung paano ko sila binuhat dito lalo na yung core namin. Eh di wow buti alam mo. Pagpabuhat ka lang manahimik ka na lang. Core na buff lang kaya e retry. Kakaabang ko kay Gusion dito ako pa yung napitas niya tapos ito agad sabi niya abay nagyabang na isa pa nga yung kill niya. Isa naman tong Chou dito namatay lang siya ito agad sabi niya. So kasalanan pa naming nag-Chou ka. Rason talaga ng mga lalaki pag natatalo na habang kanina ang yayabang nila. O di ba binuhat lang sila ng nana?